Samantala, isa po sa mga pinakaabangang pagdiriwang sa bansa, ang Kadayawan Festival ng Davao City.
At bahagi ng pagdiriwang ang paligsahan sa sayawan ng mga Dabawenyo. Narito ang report.
Sa saliw ng masiglang musika at suot ng makukulay na costume, nagsimula ng magpasiklab ang mga Dabawenyo para sa inaabangang Kadayawan Festival. Tunay nga nilang isinasabuhay ang salitang pinagmulan ng pangalan ng pista, ang Madayaw na isang malugod na pagbati para sa anumang mabuti. Sa pagdiriwang ay nagsasama-sama ang sampung tribo ng Davao upang magpasalamat para sa masaganang ani. Tampok sa pista ang mga parada at street dancing competition. Sa Sayaw Mindanao nga, nagpasiklaban pa ang iba't ibang dance group mula sa iba't ibang tribo. Nagkaroon din ng talent contest.
Nagpasalamat ko og dako man siya. Pero gihatag gyapon sa Ginoo na ako ang mabest ang talent kay kani jud akong talento sa pagsayaw.
At marami pa raw aabangan ngayong Sabado hanggang sa araw ng Linggo kung kailan magtatapos ang taunang pista ng mga Dabawenyo. Para sa Saksi, Maris Umali, nag-uulat.